Isang 52 anyos na lalaki ang inaresto ng kapulisan matapos na magpalabas ng arrest warrant ang korte laban dito sa Barangay Papaya, San Antonio, Nueva Ecija, kamakailan. Sa ulat ng pulisya, kinilala ang arestadong suspect na si Rolando Vanzon Reyes, biyudo magsasaka, residente ng Purok 8, Barangay Papaya, San Antonio, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya, ganap na 1:20 ng hapon ng ikasa ng pinagsanib na operatiba ang isang operasyon, bit-bit ang inisyong warrant ng korte. Hindi naman nagawang manlaban ng suspect makarang isilbi rito ang isyong warrant ng korte mula sa Regional Trial Court, 3rd Judicial Region, Branch 87, Gapan City, Nueva Ecija para sa di umano'y reklamong panghahalay o rape sa ilalim ng Article 226-8, Paragraph 1 ng Revised Penal Code, also known as the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Dagdag pa rito, ang sinasabing suspect ay nakatala di umano bilang top 1 most wanted person, municipal level. Samantala, ang nabatid na warrant of arrest ay natanggap ng San Antonio Municipal Police Station noong January 12, 2024 at walang piyansa. Sa kasalukuyan ng suspect ay nasa custodial facility ng nabanggit na pulisya. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.